Alright guys, papunta kami ngayon sa Global Village kasi meron akong tatlong ticket. Sky, kunin mo nga yung ticket ni Papa. Yan, meron akong tatlong ticket sa Global Village na VIP Silver, bigay nung regular customer namin. So sayang naman kung itatapon ko to. Gagamit ko rin naman sa pamilya ko. Kasi ngayon, tiningnan ko sa Google yung Global Village kung para saan tong ticket na to. At sakto ngayong Martes ay para sa family at saka para sa mga ladies, sa mga babae. So ngayon, kasi day off ko pa rin, pupunta kami sa Global Village. So pag-i-enjoyin ko yung mag-ina ko, lalong-lalo na si Sky. Okay, so tara na, samahan nyo kami sa Global Village. Sky, saan ka punta?
Sa Global Village.
Global Village. Yay! Let's go! Okay.
1, 2, 3.
Okay, nasa labas na kami. So, punta lang kami dun sa bus stop. Papuntang Dubai. Magdo-Dubai muna kami, tapos Dubai to Global Village. Dubai pa rin yun. Pero may bus papuntang Global Village talaga. Okay guys, yung Global Village, isa yun sa mga magagandang pasyalan dito sa Dubai. Nag-o-open lang siya tuwing winter. Kapag summer, sarado siya. So tuwing winter lang siya nag-o-open. So mostly pang pamilya to, mas magandang pasyalan to pag pamilya. At yun nga, bihira lang siyang winter lang siya makikita o mapapasyalan. Kaya yun, ngayon lang ulit natin makikita itong Global Village. So tara na.
Yan na?
Okay, nandito na kami ni Sky sa bus stop. Kaso nagpapaload ng bus card si Mrs. At walang laman yung bus card niya. So maghihintay kami ni Sky dito sa bus stop. Ano Sky?
Opo.
Wala pa yung bus natin?
Opo.
Okay.
Ayun ang pinupuntahan natin, ah.
Oo nga, ayun nga. Okay guys, nandito na kami sa bus. So diretso na kami nito.
Buti may alam ko pa yun. May bumblebee ng orange.
Okay, nandito na kami sa bus papuntang Global Village. Bale, kumain muna kami sa restaurant para magpalipas ng oras kasi yung timing ng bus dito, alas 4 pa. So, palipas oras muna kami doon sa restaurant. Kumain kami, tapos pagkakain, ito na yung bus, nandito na kami. So, ihintay na lang namin umalis yung bus. So, pupunta na kami ng Global Village. Diba, Sky? Okay? <laughs> Alright, see you mamaya sa Global Village.
Ayun, oh, ng triangle. Ng triangle, saka ng Burj Khalifa. Oh.
12. Okay, nandito na kami sa Global Village. So napakalaking pinagkaiba na nito nung dati kaming nakarating dito. 2008, ano? 2008, libre pa yung entrance dito, libre pa. Ngayon may bayad na. Tsaka ang laki ng pinagbago. So tara, mamaya na ulit kasi pipila pa kami. Paano malalaman ano tayo? Silver, silver. Walang tatak. So guys, pagpasok mo ng entrance, pinakita ko lang yung bigay sa akin na VIP ticket. Yun lang, pumasok lang kami. Wala namang nakalagay na yung tinatatakan, stamp. Wala ring bracelet na nilalagay para malaman kung anong ticket mo. So ewan ko, basta pumasok na lang kami. Maganda, libre tayo, ano? Diba? So maganda, libre kami. Hindi ito ganito dati, ano? Oo nga. Oh, ang laki.
Kaliwa. Okay, puntahan muna natin tong Kuwait. Unahin muna natin tong Kuwait. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Okay, hindi muna kami papasok sa Kuwait kasi mukhang hindi ito yung pang-amin. Pang-Arabic lang talaga. <laughs> Kaya dito tayo sa kabilang bansa. Dito naman tayo sa Egypt po, Egypt. Pumasok kami dito sa Egypt. Hindi na namin na pinapasok yung mga loob kasi nakikita namin puro mga ano lang, mga pang-Arabic na mga damit. Mga damit, pabango, souvenir. Kaya hindi na namin na pinapasok. Ayan, bili muna kaming ice cream. Nahingi si Iska na ice cream.
Yan, parang mga ano naman dito, food court. Puro restaurant sa likod ko. Pero sabi ng kaibigan ko na pumupunta rito, kapag weekdays, 20 lang yung entrance. Kapag weekend, 25 yung entrance. Ayun, ganun. 25 o 30. Basta weekdays 20, weekend 30, parang ganun. Mura lang din. May ticket nga. Ito, tindahan ng ticket. Bibili ka ng ticket.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up?
What's your name, sir? Dan. From?
Sky! Oh, ang galing! Oh! Oh! Shoot! Oh! Oh, ang galing eh!
Okay, kids, round and round.
Sky!
If you want to go up, push the bar. If you want to go up, push the bar. Push the bar. If you want to go up, push the bar.
Tulak nyo! Itulak nyo!
If you want to go up, push the bar.
Alin? Itulak nyo! Itulak nyo!
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling.
Eh, sabihin mo kay mama.
Mama, kinabahan kami ni Papa sa ride.
Oh, tapos na kami sa rides. <laughs> Okay, pasukin natin tong Japan.
Japan.
Eh.
Oo nga. Saka si Joker Batman.
Nga. Eh. Nasa Japan tayo pero ang mga nagtitinda kabayan. Puro kabayan, lahat kabayan. Japanese.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Bye! Di ba kanina nandun tayo sa dulo kanina?
Okay, di ba may dragon?
Bakit din ang mga tunnel sa Burj Khalifa yun ah?
Okay, lumabas na nga pala kami. So tapos na yung aming pamamasyal dito. Sulit naman yung binili namin na pang rides kasi nag-enjoy naman si Sky. Pero medyo bitin pa siya. Kaso wala tayong magagawa, wala tayong pera. Budgeted lang yung pera natin. So paano? Sa labas na lang kami kakain pag uwi kasi mas mura ang pagkain doon. Dito kasi triple ang ano eh, presyo sa loob. Kaya sa labas na lang tayo kakain. So tara, uwi na kami. Okay, uwi na tayo. Ice cream. Alright, masaya, maganda. Napakaganda ng Global Village ngayon. Kumpara doon sa dati, 2008 ano? 2008 siya nag-open eh. Okay, nandito na kami ni Sky sa bus. So, pauwi na kami.
Mapamunas.
Okay?
Ayos din, ano, nakaka-enjoy din. Enjoy din talaga, ano, laki. Pero kung pupunta ka, dapat may ganyan talaga. Kasi masasarap yung pagkain. Tsaka masarap mamili, no, mga souvenir.
Souvenir yung mga
Oo. May nanalo ng saging, oh. <laughs> Sa bus. Mahirap din pala yung nananalo. Mahirap bitbitin pa uwi. Mahirap pag nanalo. Ang laki ng premyo, ang hirap bitbitin pa uwi pag walang sasakyan. Tako naman ni Sky, oh. Si Sky, oh. Eh. Yun, okay guys. Nandito na tayo sa bahay namin sa Sharjah. So yun, naging masaya naman yung lakad namin ngayong araw na ito. At sulit. Sulit yung ibabayad nyo sa Global Village. Kaya ang masasabi ko lang sa mga papunta ng Global Village, sulit, 5 star. Bali pag weekdays, ang nakalagay doon, 25. Pag weekend, 30. Yan. Eh kami, hindi naman kami nagbayad kasi yung isa kong customer, binigyan ako ng VIP silver ticket. Inabot ko lang doon sa entrance, tapos libre na kami sa entrance. Ang nagastos lang namin ay yung sa rides at saka yung kung bibili ka ng pagkain. Pero may papayo ko lang sa inyo, kung pupunta kayo dun sa loob, kumain na kayo sa labas o kaya sa labas na kayo kumain. Kasi pagdating nyo sa loob, pagpasok nyo, triple o 4 times ang presyo ng lahat ng pagkain doon. Kaya as in super magastos. Bukod pa yung mga souvenir na tinda doon. Hindi na nga kami pumasok doon sa mga loob-loob ng mga bansa-bansa kasi puro ano yun eh, puro gastos lang ang ano na eh, pagpasok mo eh, kasi lahat doon souvenir lang. Eh maa-attempt ka lang na yung mamili, pero kung mapera ka, wala nang problema doon. Tapos sulit din yung mga rides, napakagaganda ng mga rides. Ito nga, nag-enjoy nga si Sky doon sa mga rides. Mga 5 rides kami. So bumili kami nung card doon sa Carnival. Tapos yung card loloadan mo. Nag-load kami ng 150. Sa 150, nakalimang rides na kami. At lahat ng rides na yun eh sulit. Exciting yung mga rides doon. So, paano? Magpapahinga na muna kami at see you na lang next time. So, yung 25 at 30 dirhams nyo na babayaran, eh, sulit. Sulit sa Global Village. Okay yun. Panalo. So, bye. Good night. Sky, bye-bye na. Bye. Nag-enjoy ka sa rides?
Apa.
Sige, bye.